Diskarte. Diskarte natin para hindi ma-interrupt yung pahinga natin ngayon. Kasi ang sinasabi ng dispatcher, huwag daw muna mag-start ng shift. So, abante-abante natin. Subukan natin. Paano natin malaman yung mga nakikita natin. Pag forty-five yan, abante agad tayo. Naka-ready na yan. Tapos patay agad ng truck. Lipat natin sa bakante lorry. forty-five. Ayun, forty-five, abante. Dito tayo. Tapos, patay agad ng truck. Teka, tingnan natin kung nagbago. Hayop na yan. Tingnan natin eh. Kung bababa pa rin siya. Ayun, gano'n pa rin. <laughs> Nice. Ganun pala yun. Eh? Oh. Ah, ganun pa rin. Nagbago. Kulang pa. So, ang ginawa ko. Saan kaya tayo lipat? Dito lang ba? Dito sa kabila galing eh. Baba natin yung airbag, salpak natin dito. Atras pa natin kasi kulang. Yan. Susuot natin yung ating chassis. Yung mudguard. Atras pa. forty-six. Ganun na pala yun. Effective, man! Wala na. So, gusto ko yung mataas-taas. Dito kaya. Oo nga, no. Ito kaya. Mataas konti. Sige, doon tayo. forty-six. Antayin natin forty-seven. Pag forty-seven, paandarin kaya natin. Eh, hanapin natin yung nakarest siya. forty-seven, man. Automatic natin agad. forty-seven. Ayun, forty-seven na. Malipat agad sa kabila. Ano? Suot. Bago. One minute rolls. One minute rolls. Atras. Bilis.
Yan. Neutral, patay makina. Set ng rest. Wait. Yan, rest. Check natin. Check. Oh, ganun. <laughs> Nice. Patay makina. Good, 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 man. Di na interrupt.